Tao po! Tao po!
Paano kung sa kabila ng simple o ordinaryong pagsasama ng mag-live-in partner na ito ay makakatagpo sila ng mag-live-in partner din na walang ibang ginawa kundi ang mag-away at magsisigaw sa katahimikan sana ng gabi? Idagdag pa ang tila malamisteryosong lumang bahay na kanilang tinitirhan, na sa likod nito ay namamalagi ang isang naguguluhang katotohanan.
Tulungan mo ko.
Iyan ang ating matutunghayan mga kayoso sa pelikulang ito na pinagbibidahan ng dalawang pinapantasya natin noon na sina Andrea del Rosario, at ang nag-iisang Maui Taylor na pinamagatang.
Hindi ko na kaya, tulungan mo ako.
Nagsimula ang kwento kina Brandon at Shy na nakipagnegosasyon para sa pag-arkila ng isang lumang silid sa bahay na pag-aari ni Stella. Si Brix, na isang delivery van driver, na siyang live-in partner ni Stella na siyang kumakausap o nakikipagdeal sa mga gustong umupa sa nasabing lumang silid, nakalaunay napapayag niya ang mag-asawang Brandon at Shy. Hindi naman alam ng mag-asawa na sa loob ng nasabing malamisteryosong lumang bahay, ay namamalagi ang isang naguguluhang katotohanan. Si Stella, na siyang may-ari ng nasabing lumang bahay na minana pa niya sa matandang dalaga na siyang umampon sa kanya, ay tila misteryoso rin ang pagkatao dahil bukod sa bibihira lang kung lumabas dahil mas gustong nagkukulong lang sa kwarto dahil siguro sa trabaho nitong isang manunulat, kalakip nito ay isang hindi maintindihang pangyayari na kung iisipin ng mga nakakarinig lalo na kina Brandon at Shy ay isang normal lamang na pag-aaway o hindi pagkakaunawaan ng isang mag-asawa na humahantong sa sakitan. Pero ang lahat ng iyon ay isang paghihinala lamang dahil ang katotohanan ay hindi mo lubos paniniwalaan, na tanging si Rick lamang ang nakakaalam. Dahil kasi sa labis nitong paghanga kay Stella na halos araw-araw niya itong sinusubaybayan at minamanmanan, matutuklasan niya ang katotohanan sa likod ng mga nangyayari na halos nagpapabingi kina Brandon at Shy gabi-gabi, na hindi nito masabi-sabi dahil sa kapansanan nitong isang pipit-bingi. Gayunpaman, si Stella ay isang relihiyosa sa kabila ng malamisteryoso nitong pagkatao. Kaya sa pagsapit ng gabi, sa kabila ng prosesyong nagaganap sa labas ng bahay, iba't ibang posisyon na rin pala ang nagaganap sa loob ng kwarto nina Brandon at Shy, na tanging sa full movie nyo na lang matutunghayan. Subalit sa mga sumunod ng araw, dito na halos gabi-gabing binubulabog sila ng mga pagsisigaw ni Stella, nang dahil sa kagagawan mismo ni Brix na kanyang kinakasama. At sa tuwing tinatanong ito ni Brandon kay Brix, ay itinatanggi nila ang mga nangyayari at iniiba pa ang usapan. At kapag kay Stella naman, ay mabilis pa sa alas 4 na umiiwas na ito na para bang walang naririnig o nakikitang tao.
Maging kay Shy nga din ay ganoon rin ang pinakita nito nang matanong ang tungkol sa kanila ni Brix, at hinayaan na lamang ito ni Shy at hindi na pinilit pa lalo na nang mapansin niyang tila ikinagalit ito ni Stella. Pero isang araw, dahil nga sa nakatagong katotohanan sa loob ng lumang bahay, kapansin-pansin ang isang lalaki na tila nagmamanman, nakalaunay na halata pa ni Shy na sumunod ito sa kanya habang siya'y papasok na sa kanyang trabaho. Maging dito nga rin kay Brandon ay nahalata rin niya ang nasabing lalaki, at ang nakapagtataka ay pumasok pa ito at mabilis namang pinagbawalan ni Stella at pinalabas. Dahil sa seminar na kailangang saluhan ng grupo nila Shy sa trabaho, mawawala ito ng halos isang linggo, gayon din dito kay Brix na 2 o 3 araw ding mawawala dahil may i-deliver sa kalapit na probinsya. Kaya sa pagkakataong ito ay dito na nagkalakas loob si Stella na humingi na ng tulong kay Brandon.
Hindi ko na kaya, tulungan mo ako.
Hindi naman ipinagkait ni Brandon ang hinihinging tulong ni Stella sa kanya, kaya lang ang tulong na ninanais ay mahahaluan ng sabik at pagnanasa at dito na nga mag-uumpisa ang lihim na ugnayan, nang dahil sa genggengag hindi inaasahan. Ngunit ang lahat ay makikita at malalaman ni Rick, na labis nitong ikinabigla dahil sa hindi inaasahang nakita. Nagpatuloy ang mga ganoong pangyayari at sa pagkakataong ito, hindi nila inaasahan ang pagdating ni Brix na mabuti na lamang at ito'y kanilang natunugan dahilan upang nakagawa ng paraan si Brandon na mailigaw muna si Brix upang makalabas at makaakyat na sa itaas si Stella. Sumunod lamang na araw ay dumating naman ng biglaan si Shy at mamumuo sana ang matinding genggengan kung hindi lang naamoy ni Shy na may ibang pabangong naiwan sa kanilang unan, pero isang kalokohan lamang pala iyon na gusto lang niyang asarin o tikluhin ang kinakasama. Ganoon sana kaso singsing na ng babae ang sumunod niyang nakita, kaya sa pagkakataong ito, lalo na nang malaman na pag-aari pala iyon ni Stella, at mariin pa siyang pinigilan ng akmang susugurin sana niya si Stella, na naging dahilan upang masaktan siya ni Brandon sa unang pagkakataon, ay dito na niya tuluyang pinutol ang kanilang relasyon. Dito naman na magsisimulang magkanda leche-leche ang buhay ni Brandon nang hindi niya inaasahang mapuruhan si Brix nang tulungan niya si Stella sa muling pag-aaway ng dalawa. Halos mablangko na siya dahil sa takot at kaba, ngunit itong si Stella ay kampante lang at ito pa ang nagtuturo o gumagawa ng paraan upang mailigpit ang lahat ng kalat ng kanyang ginawa. Naging sunod-sunuran tuloy si Brandon sa mga utos ni Stella, kaya lang ay hindi lang silang dalawa ang nakakaalam ng mga pangyayari dahil nakita rin ito ni Rick nang hindi inaasahang nakapasok na pala ito sa kanilang bahay.
Pagkatapos mailigpit ang anumang maaaring ebidensya, nagtago muna si Brandon ng ilang araw ayon sa utos ni Stella sa kanya. Hindi na rin niya magawang lapitan si Shy para madamayan man lang siya nito sa problemang kanyang kinakaharap at talagang sising-sisi siya sa mga nangyari, o sa kanyang ginawa. Matapos ang ilang araw na pagtatago, bumalik siya kay Stella at makikita naman ang pag-aalala nito sa kanya. Ngunit ang mga sumunod ng tagpo ay halos hindi na niya maatim pa dahil biglang nag-iba na si Stella.
Nag-enjoy ako kapag sinasaktan mo ko.
Ngayon ay nauunawaan na niyang may kakaiba talaga dito kay Stella kaya lang nang akmang aalis na sana siya, nangialam ang bago ng nangungupahan sa mismong kwarto nila noon ni Shy, at dahil sa kasinungalingan ni Stella, binaliktad nito ang mga pangyayari dahilan upang siya na ang naging masama, at sa kasamaang palad ay hindi niya kinaya ang lakas ng pakilamerong bagong nangungupahan. Parang naulit lang tuloy ang mga nangyari noon kina Brandon at Brix dahil makikitang nanginginig na rin sa takot ang lalaki dahil hindi rin ito sinasadya ang kanyang ginawa. Si Stella na naman tuloy ang gumagawa ng paraan mailigpit lamang ang kalat ng lalaki pero dahil nagpakilala na ang lalaking ito kay Shy, na isa pala itong private investigator dahil sa hinalang sangkot o may alam si Stella sa pagkawala ng isang lalaki na nangupahan mismo sa bahay nito noon, dito na naalarma si Shy nang makaramdam ng pangamba para kay Brandon kaso iyon nga lang dahil huli na ang lahat ng makitang nakabulagta na ang dating kinakasama. Sila na tuloy ni Stella ang nagpang-abot ngunit sa kasamaang palad, darating pala itong si Rick upang tulungan naman si Stella. Laking pasasalamat naman ni Stella kay Rick kaso nang dumating na ang private investigator kasama ang mga kawani ng kanilang barangay at ilang mga pulis, dito na naman umiral ang kasinungalingan ni Stella at walang habas na itinuro nito si Rick, na siyang may kagagawan sa lahat ng mga nangyari. At dito na nagtatapos ang istorya ng pelikulang ito mga kayoso at talagang maaawa ka na lang talaga sa naging kinahihinatnan ng labis na pagtingin o pagmamahal nitong si Rick, para kay Stella. Kung nagustuhan niyo ang mga ganitong video, ay pakipindot na lamang po ang like, subscribe, at mag-iwan na din ng comment na aking sasagutin kung kayo man ay may mga katanungan. Maraming salamat mga kayoso, hanggang sa muli at ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap.